Alam naman ng taong bayan. Kasi sabi ko nga, paakyat na eh. Lumalabas na sa mga hearings dito, sa investigation. Alam naman natin kung sino yung mga uh, nagpupondo. Uh, dahil sa mga katanungan ninyo, inisa ko na lang po ang uh, sagot. I welcome any investigation. Let the facts uh, speak for themselves. Wala po akong itinatago. Wala po akong kinakatakutan dahil wala akong kasalanan. Hindi ako sangkot sa anumang anomalya. Ang aking sunumpaang tungkulin ay ang maglingkod sa bayan. At hindi uh, hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay po ng taong bayan na uh, sa akin. I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Kasama niyo po ako rito. At uh, hindi po tayo titigil at wag ho tayong pumayag na ilihis po ang katotohanan. Kasi pag inilihis po ang pag uh, nailihis po ang katotohanan, magulo po 'yan. Magkakagulo po pag inilihis po ang katotohanan. Tumbukin niyo po yung dapat tumbukin. Hanapin niyo po yung dapat hanapin. Yung talagang mga totoong buhaya. Yung mastermind talaga. Eh bakit mo bakit ka parang bakit iatras ngayon? With all due respect to the Ombudsman, uh, sinusuportahan po natin lahat ng investigasyon. At uh, isa po ang aking masasabi, I do not know the Diskayas. Uh, hindi ko po kilala. In fact, nung hearing, nung uh, mga nakarambuan dito sa Senado, uh, tinanong ko sila ang mga Diskaya. Tinanong ko sila, meron ba kayong joint venture with the CLTG? Yes. Tapos na ba? They answered yes. Napapakinabangan na ba? Yes. So, doon po, roon po ako ng interest din bilang isang senador at membro po ng Blue Ribbon na kung may pagkukulang, pagkakamali, kung anomalous, o substandard, panagutin niyo, sinabi ko doon. Ako mismo ang... Uh, Uh, willing po ako kung magkaso, uh, kasuhan natin yung mga dapat uh, kasuhan kahit ka mag-anak ko. I'm willing to be the complainant. Kung talagang uh, meron silang uh, pagkukulang. At uh, may pagkukulang ang diskaya, kasuhan nyo. Wala po akong pakialam. Gusto ko accountability at uh, I'm urging the Diskayas and lahat ng witnesses. Please lang. Sabihin niyo yung totoo. Huwag ko kayong pumayag na ilihis po yung katotohanan. Kawawa yung Pilipino. Kawawa yung Pilipino. Tumbukin natin ang ano yung katotohanan. The truth lang po. Yun naman po ang pakiusap ko uh, sa inyo. Na tumbukin po natin ang katotohanan. Mula noon hanggang ngayon, ang pinanghahawakan ko po ang delikadesa. I observed delicadeza in my whole life. Bilang isang uh, probinsyano na taga Mindanao, Tanggenyo, Bisaya. Pangalan ko lang po ang aking pinanghawakan at hindi di ko sasayangin yung tiwala at boto na binigay po ng taong bayan. Ginawa niyo ako number one. Hindi ko sasayangin yon. tiwala ang binigay niyo po sa akin. At serbisyo uh, servisyo lang po ako yan po ang kailangan ng taong bayan ngayon, makatrabaho na tayo at makapagservisyo po tayo sa ating mga kababayan. Alam nyo, marami pong nabanggit noong uh, hearing. Ang daming mga pangalan, tinutumbok na eh. Dami mga pangalan, di ba? Dami ng mga nakikita, lumalabas sa mga pangalan. Ilan kongresista, ilan mga opisyalis, tinutumbok na. Eh, Sana naman, ituloy nyo na. Yun po ang gusto nating malaman. Ulitin ko, I am one with the Filipino people na alamin yung katotohanan. Tumbukin natin kung sin sino yung may kasalanan. Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito. Mga anomalous projects ang issue dito. Panagutin natin ang dapat managot. Huwag tayong lumihis. Ano to? May cover up. Ano to para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan. Totoo lamang po. I am for accountability. Dapat panagutin po ang dapat managot. Please lang nakikiusap po ako. let's make those responsible. Let's make them uh, accountable for all this mess panagutin po natin ang dapat panagutin. Balikan ko lang po yung sa Senado. Dami na pong na-mention. Na Dami pong na-mention about the Diskayas. Umabot na nga tayo sa Ilocos Norte na mayroong proyekto doon. Umabot na sa NBI, may proyekto ang Diskayas. Eh, iyan ang maaring naging negosyo nila makipag-joint venture, makipag uh, pang magpagamit po ng uh, lisensya. Eh, kung may kasalanan, panagutin niyo po. Pan panagutin nyo. Panagutin po natin. Hindi ko po kilala ang mga diskaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga diskaya. Kasuhan niyo? Eh kung kamag-anak ko kasama dyan, nag-joint venture sila, noong 2017, ina umatras na nga eh. Hindi po panagutin natin. I'm willing to be the complainant. Walang problema doon. Willing po ako na isa ako sa magiging uh, complainant. Huwag nyo po ipahid sa akin ang dumi para kayo ang pumuti. Huwag naman po ganon. Uh, panagutin natin ang dapat uh, managot dito. At uh, i isa, iisa po tayo ang ating layunin. Managot po ang dapat managot. Ang dami na po nabanggit na kasama ng Diskaya, joint venture ng Diskaya. Yun ang I am one with IC, ICI. Si Secretary Vince ng DILG, I'm one with you. I'm one with the Ombudsman. Panagutin niya dapat uh, panagutin. Kilala po ako ni Secretary Vince noon, paano ako mag trabaho. At uh, hindi po ako nakikialam. Bilang isang uh, public uh, servant, noon, government employee, 2001, 1998 pa po, sa Congressional Office ni former president, former congressman, former mayor Rodrigo Duterte. Nang naging mayor siya, isa lang po ang pinakiusap ko noon. Sabi ko, pag pumasok yung kamag-anak ko sa government transaction sa City Hall, I will resign. Pag pumasok sila sa Malacanang noon, I will resign. Dahil I observed Delicadeza. Pinapili ko noon, Pumasok kayo, alis ako. Yan lang po ang puhunan ko rito. Ulitin ko, delikadesa. Hindi ko po kontrolado ang negosyo ng sino mang kamag-anak ko. Ilang beses na po ako naging isyo ito. 2018, bagong mag issue. bago mag-eleksyon, naging isyo. Bago mag-eleksyon ng 2022, hindi naman ako tumakbo, naging isyo ng 2021. Bago nag-eleksyon, 2025, kinasuhan ako ng 2024. Eh, mapigilan mo bang may negosyo sila? May mga negosyo po, kahit sino sa atin, may mga negosyo po ang pamilya natin. Wala pa ako sa mundong ito, may negosyo na po ang pamilya ko. Ang tanong po dyan, nakialam ba ako, binigyan ko ba ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako sa negosyo nila? Hindi. Because I observed delikadesa. At hindi, hindi ko po babaguhin niyang aking prinsipyo, yung delikadesa po. Kung may kasalanan sila, hindi ko naman mabigyan ng negosyo, kung po, anong mga negosyo pinasukan nila, eh uso po yung name dropping. Kahit sino nun, ilang beses ko nang sinabi rito sa hearing, pag ginamit yung pangalan namin ni former President Duterte, consider it denied. Kasi marami pong mga nag-name -na drop, nakakilala, magpa-picture na ganito, eh, wala, walang nga uh, katapusan po yan na issue. Habang nandito po kami sa gobyerno, walang katapusang issue po yan na gagawin sa amin. Kaya ako, inunahan ko na lang po, eh, meron siya nagsasabi na may magpa-file na naman next week ng kaso, katulad nung kinaso last year, kaso against sa uh, itong sa pamilya ko na naman, eh, mapili ko ba yung kamag-anak ko kung pwede lang umili ng uh, kamag-anak? Papalitan ko yung kamag-anak ko. Makapili ba tayo ng kamag-anak? Siguro hindi po titigil ito unless na lang palitan ko yung kamag-anak ko. Or kunin ng Panginoon yung uh, kamag-anak ko, yung tatay ko. Hindi po ako papayag na man manghihimasok po sila sa trabaho ko. Ako po ay isang senador, hindi po ako negosyante, hindi po ako kontraktor. Katrabaho lang po ako para sa Pilipino. Ngunit ang issue po rito ngayon ay sana po huwag malihis po yung katotohanan. Magulo po yan pag ililihis nila yung katotohanan. Nagaantay po ang sambayan ng Pilipino. Hindi ko kilala yung and, at let me repeat, hindi po ako nakikipag-usap ng any government contracts or government transaction. Nung naging senador po ako, naging SAP po ako noon, maraming lumalapit, humingi ng tulong-tulong lang po ako sa kanila. I'm the most accommodating person, sa totoo lamang po, sa panahon ni Pangulong Duterte. Pero hindi po ako humingi ng kapalit. Sinasabi ko lang, gawin nyo lang yung tama. Just do what is right. Lalong-lalo lalo na po sa mga natulungan ng mga nasa gobyerno po hindi natin maiwasan, uso yung mga name dropper walang katapusan, gagamitin yung uh, pangalan mo ulitin ko lang po, kung may pagkakamali o pagkukulang man ang kamag-anak ko, ako na po mismo ang magpapakaso at magpapakulong po sa sa kanila and uh, it would be very unfair on my part na it would be very unfair on my part po na mag, maging dahilan pa ako na hindi na po nakipag-cooperate ang Diskaya dahil meron silang pinoproteksyonan. Ako na ang nananawagan muli. Not only sa Diskaya. Nananawagan po ako sa lahat ng witnesses. Diskaya, lahat ng contractors. Magsabi kayo ng totoo. Magsabi kayo ng totoo. Tumbukin po natin yung talagang mastermind. Papunta na eh. Papunta na doon sa mastermind eh. Sa ICI, alam ko, alam niyo sino yung mga mastermind. Tumbukin niyo po. Sa DPWH, sa ombudsman, tumbukin niyo yung mastermind. Sino po yung mga nasa likod nito? Nagaantay po kami. Nagaantay ang Pilipino na meron pong uh, mapanagot. Eh, umaatras na ngayon. Paatras na ng uh, Paatras. Pa yes. ah. katapusin ko lang po. Ah uso kasi ngayon eh. Puputikan ka ng itim para sila ang pumuti. But I trust our people to see through the noise. I have stood by them through floods, fires, earthquakes and the pandemic. I earned their trust not through words but through action. Serbisyo po ako at pagmamahal pagmamalasakit sa Pilipino. At hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. I will never walk away from them. Sa katotohanan lang po tayo, ang pakiusap ko lang po, sa katotohanan lang tayo. Lumabas po yung totoo muna. The truth, the truth lang po. Ilabas niyo po yung uh, katotohanan. Yan po ang pakiusap ko sa ICI, Secretary Vince, at sa lahat po na nag-iimbestiga. Doon lang po tayo sa uh, katotohanan. Huwag na tayong paikot-ikot pa. Huwag natin ilihis ang katotohanan. Huwag niyo pong lokohin ang Pilipino. Tumbukin po natin ang dapat na uh, tumbukin. Kinalaman, ano kinalaman ko diyan sa 2017 uh, na mga mga joint venture sila. Uh, please check. Investigahan nyo po. Panagutin nyo. Kasuhan nyo. Willing po ako maging complainant. may mga pagkukulang. Willing po ako. Kesa naman ipapaikot-ikot pa natin. Kasi expect ex expect it uh, na hindi lang po ito ang uh, mangyayari. Eh, may mga gumagalaw na pwersa para iikot po yung katotohanan para hindi mapanagot nandun na eh klarong klaro na dito nag, imbestiga na tayo dito sa sa, sa Blue Ribbon Committee marami nang lumalabas eh, dami daming mga kongresista na sila mismo ang kontraktor sila mismo congressman talaga na kontraktor yung kontraktor talaga sila mismo eh kung layo ko dyan, ang kinalaman ko dyan, pigilan mo ba magnegosyo yung mga tao, mga kamag-anak? natin mapigilan. Basta walang kalokohan. Ayaw ko po ng kalokohan. Ever since, ayaw na ayaw ko po ng uh, kalukohan. kalokohan. At nakikiusap lang po ako sa lahat, no? sa DPWH, sa ombudsman, sana po'y maging fair. Tumbukin natin ang katotohanan at sana naman po, wag naman po akong gawing dahilan na hindi mag-cooperate dahil merong uh, tinatago at pinaproteksyonan. Ako na po ang nagsasabi. Ako po ang nagsasabi. Please lang, sabihin niyo po ang katotohanan. Katotohanan lamang po. Ilabas niyo po yung katotohanan. And let me repeat, hindi ko po kilala yung mga uh, diskaya. Balikan ko yung joint venture na trabaho nila. Tingnan nyo kung tapos na. Kung na, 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 napakinabangan na ba ng taong bayan. Kung napakinabangan, may COA po. Trabaho ng COA yan to check kung uh, tapos na po at napapakinabangan. At meron bang uh, problema. Eh, kung may problema, kasuhan nyo po. Please. Ako na po nagsasabi, uh, kasuhan nyo po. Wala po akong uh, kinalaman dyan. Wala po akong pakialam dyan sa, sa kahit na anong... Uh, negosyo Ako lang po ako sa trabaho ko bilang uh, senador. Sir, sir, ah. sir, there are claims that the diskayas might be protecting you. You already said you don't know them, but is there any reason they could be protecting you at this time? Sabi ko nga sabihin nilang totoo eh. Ako na po ang nagsasabi sa diskaya, sabihin niyo yung totoo. Kasi biglang na, na, li, na, na, nalihis yung, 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 objective dito, ang uh, tinutumbok natin dito, sino yung mga buhaya? Tinutumbok natin sino yung mga buhaya talaga. Malapit na eh. Lumalabas naman eh. Yun ang hanapin ninyo, panagutin nyo, kasuhan nyo. Eh ngayon bakit kayo atras? Ang layo eh. Ang, ang, ang layo ng inatrasan nyo parang cover up na ang nangyayari tumbukin ninyo yung mastermind. Ang issue dito yung flood control at yung mga ghost projects. Bakit uh, atras ka ngayon? Kaya ako nananawagan sa sa lahat ng mga witnesses, magsabi kayo ng uh, totoo. Wala kayong dapat uh, itago. At wala silang dapat proteksyonan sa akin dahil wala po akong kinalaman. Hindi ko naman sila kilala. Hindi naman po ako nag involve sa any government transactions. Di po ako nakikialam dyan. Wala pong makakapagturo na may kinausap po ako, nakisali ako sa any government transactions. Senador po ako. Trabaho lang po ako dito, nagsiservisyo lang po ako sa taong bayan. At hindi, hindi ko nga sasayangin yung tiwalang binigay ko po. Hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay nyo sa akin. Mas problema tayo ngayon, mas gugulo ang bayan pag ilihis nyo po ang katotohanan. Marami pong nag-aantay sa ngayon. Malaman yung katotohanan at matumbok ang may kasalanan at may pananagutan dito sa mga ghost project, dito sa mga flood control projects po. But sir, would you be willing to cooperate with DPWH, Ombudsman, ICI, with the investigation Sabi ko nga, willing pa akong maging complainant eh. I'm willing na maging complainant kung meron po may kasalanan dito. Sabi ko, kahit kamag-anak ko, I don't care. Kung may kasalanan sila, kasuhan sila, ako pa maging complainant. Pa may pagkukulang sila, substandard, pagkukulang, panagutin sila. So, wag lang pong, ano, wag lang pong paatras yung investigasyon. Sensitive uh -huh. na sa yung papalays, alam naman ng taong bayan, sabi ko nga, paakyat na eh, lumalabas na sa mga hearings dito, sa investigation, alam naman natin kung sino yung mga uh, nagpupondo, sino yung mga totoong mga contractor, sino yung mga involved sa anomalous projects, eh lumalabas na yung katotohanan eh, paakyat na na paakyat eh, habang paakyat, eh inililihis po sa katotohanan, umaatras, binabalik sa administrasyon ni former President uh, Duterte na wala naman pong uh, basihan. Hindi ko po mas hindi ko naman sinasabi na perfecto yung administration ni pre former President Duterte noon. Pag may nababalitaan siyang uh, involved sa corruption, kinatanggal naman niya. Hindi ko sinasabing uh, perfecto. Ngunit ito ngayon, nandito yung malala eh, 22 to 25. Nandito yung malala. Hindi naman puputok yan kung hindi malala eh. kasi ito yung target po kayo? You're being targeted? Sigurado. Kasi sabi ko nga, unti-unti na kaming uh, ni-eliminate. Pagka-identified with the, the past uh, President Duterte, uh, ni-eliminate. Uh, taong bayan na po ang uh, humusga. Uh, alam nyo naman kung sino yung nagtatrabaho. Alam niyo naman kung sino yung nagsiservisyo lang ng tama. At si, alam niyo po kung sino yung talagang totoong nagmamalasakit at nagmamahal sa Pilipino. So sir, para po sa inyo, yung announcement ko ng investigation dun sa CLTG ay panglilinis lang? Yes. Bakit? Ang layo eh. Na, in, binuksan ko na yan dito. Ako na nga mismo eh. Tinanong ko na nga sila. Diba tinanong ko na sa hearing, first hearing po ng Blue Ribbon Committee, is, isa yan sa aking unang tinanong. Naging transparent po ako. Una kong tinanong yan, sabi ko, sa inyo, meron kayong joint venture? Yes. Tapos na? Yes. Napakinabangan? Yes. After two months, babalikan mo, tas sasabihin mo na hindi na nag-cooperate, pinaprotect Open nga yun! Anjan sa bukas po 'yun sa sa hearing sa, sa Senado. Sabi ko willing po ako to cooperate. Willing po tayo malaman ang katotohanan and willing po ako na maging ako pa maging uh, complainant dito kung kakailanganin. Kahit ka mag-anak ko, kasuhan nyo, kung meron silang kasalanan at may pagkukulang yung kanilang mga trabaho. Let me repeat, wala pa ako sa mundong ito, hindi pa ako pinapanganak, may mga negosyo na po ang pamilya ko. Wala pa ako, hindi pa ako senador, may mga negosyo na po yan. At uh, for the record, retired na po yan. 2019, may fast facts dyan, may katotohanan dyan. Retired na po yan, 2022, 2019, wala, hindi na po sila involved. Ngayon ko nga lang na-discover recently, nung nabuksan po 'yan dito sa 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 hearing kaya ako na po mismo nag ang nag-research. Importante hindi si anomalous. Ang importante wala siyang uh, kalokohan. Sabi ko nga hindi expected ko na po ito at wala pong katapusan ito hanggang hindi ko palitan ang uh, kamag-anak ko o hindi sila kunin ng uh, Panginoon. apo. 'yung 'yung tata 'yung license nila, new license nila. They're no operating anymore. Yes, no more. Ito uh, last po yata nila is 2019 at officially 2022 retired na po sila. As in retired na, parang wala na, parang sinara na po talaga noon pa. At uh, parang tinapos na lang po yata nila 'yung kanilang trabaho noong 2019. At hindi na po sila uh, nila ginagamit. Alam niyo itong diskaya. Uso yung ginagamit yung lisensya. Uso yung joint venture noon kahit saan po. Kahit sa sabi ko, umabot na nga ng Bagyo, umabot ng NBI, umabot ng Ilocos Norte. Eh. ang daming uh, dapat uh, tingnan na lugar, Mindoro. Eh bakit mo bakit ka atras doon sa 2017 sa sa Davao, hindi naman flood control, hindi naman ghost project, hindi naman anomolus. Bakit mo atrasen doon? Para lang uh, i-dawit yung uh, pangalan ko. Sabi ko, unfair nga. Uh, unfair na atras ka. Yan, sadyang inililihis nga yung issue. Sana po, fair lang po. Ako, nirespeto ko po ang ating ombudsman, nirespeto ko po ang DILG, I mean, ang DPWH, Nerespeto ko po ang Umbudsman, nerespeto ko po ang uh, ICI sa kanilang mandato at uh, willing tayo to cooperate basta tumbukin po yung katotohanan. The truth lang po, dun lang tayo sa katotohanan at hindi hindi tayo magkakamali. Sa totoo lang po tayo between CLTG and St. Gerard. Sabi, sir, it was able, they were able to bag contracts sa Davao, hundreds of millions. Um, did you know about it? Were there favors given para makakuha ng contracts sa Davao? Sabi ko, ulitin ko, since, nine, uh, since 2001, Mayor pa si Mayor Duterte, hindi po ako nag influenza never po ako nag-influence, never ko po ginagamit ang aking uh, posisyon, uh, kasi sinabi ko kanina, Nakialam ba ako para bigyan ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako dito? Hindi rin po. Because I observe delikadesa. At yan po ang aking puhunan hanggang ngayon. Delikadesa. Hindi lang po sa mga government uh, projects issues. Sa lahat po ng bagay, I observe delikadesa. Prinsipyo po yan sa buhay at hinding hindi ko yan sasayangin yung binigay niyo pong tiwala sa akin. Let me repeat, I observe Delicadesa. Kung ano man po yung napanalunan nila noon, kanila po yun. At recently ko lang po nalaman, kaya nga po tinake up ko rin po sa Blue Ribbon Committee. Committee. Tinanong ko yan doon sa kanila. At uh, sinagot naman po uh, ng uh, mga diskayas. Wala po ako tinatago. Ako na nga mismo nagtanong eh. Nasa records naman po. T Tingnan niya lang po sa records. Ako mismo ang nag-tanong -ta sa kanila. Sen, sino yung tingin mo naglilihis ng issue para makunta sa inyo? <laughs> alam naman natin kung... Alam naman natin pag, kasi meron nang natutumbok eh. Uh, meron na pong na, na, natutumbok na mga tao. Uh, sa, sa taas yung mga involved talaga rito. Uh, yun po ang, uh, I'm sure, isa sa mga rason na inililihis na po ang issue. But I'm appealing sa mga kababayan natin, sa kapwa nating Pilipino, please, huwag ko tayong pumayag. Huwag ko tayong pumayag. Huwag ko tayong pumayag na lokohin po tayo. Huwag ko tayong pumayag na ilihis po yung totoong issue rito. Yung mga flood control, yung mga ghost projects, yun po ang tumbukin dapat. Kung sino po yung may kasalanan, panagutin po natin. Yun ang dapat uh, tumbukin. Ulitin ko, huwag nyo pong ilihis ang uh, katotohanan. Dahil, magulo na po ang ating bayan. Mas lalong gugulo po. I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Hindi lang po sa flood control. Hindi lang po sa ghost projects sa lahat po ng korupsyon sa gobyerno. Kontra po ako dyan. Sir, po lang, sir. sabi po ng ICI just now, posible rin daw po kayong ipatawag. Okay lang po. No problem. Kung ano sinabi ko sa inyo rito, willing, very much willing po ako na magsalita. Uh, salita. willing to cooperate. Willing po akong sabihin sa kanila yung uh, totoo. Sa, sa, ayon po sa aking nalalaman. Malinis po ang aking konsensya. Malinis po ang aking konsensya.